Hi guys! Magandang araw o magandang gabi sa ibang nating mga kababayan dyan. Magbibigay lang po sana ako ng konting news sa inyo. Since tayo po ay nagtatrabaho sa ospital, kami po ay naka-alarm ngayon sa cases ng pertussis. Ano po ba yung pertussis? Yan po yun yung sunod-sunod na pag-ubo, parang whooping cough po. Nakita na po ba kayo ng mga bata o matatandang sunod-sunod ang pag-ubo? Yan po, ngayon ang ating Quezon City ay naka-outbreak po sila ngayon sa Quezon City. Si Mayor Belmonte po ay nag-declare ng outbreak kasi meron po silang 23 cases ng pertussis. So, apat na po sa mga bata nila ang namamatay. So, dito po sa atin sa Rizal, which is saan ako nakatira, San Mateo Rizal, ay sa aking pinagtatrabahuang ospital, kami po ay meron ng isolation na apat na room. Kasi mukhang meron po rin kaming cases sa ngayon sa aming emergency room na isang na pasyenteng may case na gano'n. So ngayon, ano po ba ang pertussis? Ito po yung sunod-sunod niyang pag-ubo na mahirap awatin ba sa pag-ubo. So ano nga po ba yung mga simptomas nito? Ang mga simptomas po nito ay yung running nose ba, yung sipon na ayaw tumigil, yung parang tuloy-tuloy lang. Tapos po, meron po siyang fever, low grade fever. Tapos yung iba, yung syempre pag hindi na halos makahinga kakaubo, syempre nagbublo na siya. Nahirapan na siyang huminga, isa rin din sa simptomas din na yon. So, madali rin po siya. Paano po ba natatransfer itong pertussis or whooping cough na ito? Ito po ay isang droplet at saka airborne. Airborne na kukuha po sa hangin, droplet po. Siyempre yung ating minsan pag nakikipag-usap tayo sa kapwa natin, ay yung ating mga laway ay tumatalsik. Tumatalsik po sa mga gamit, sa damit, sa mga utensils, sa mga chair, yun, nagkakaroon ng transmission. So, ingat-ingat po tayo. Kung pwede mag-face mask ulit tayo. At saka syempre, yung proper hygiene po, yung pag-uugas ng ating mga kamay. At saka syempre, medyo distansya lang tayo mga amigo, syempre, sa ating mga kausap. Syempre, yung mga laway-laway dyan, mga tatalsikan yan.
So, yun po. At saka po, syempre, ano po ba ang pwede nating i-treatment? So, ngayon, syempre, magpakonsulta. Unang-una, magpakonsulta muna po tayo sa ating mga doktor. Kung sa health center po, pumunta po sa health center, dapat naka-face mask din po. Kung nararamdaman yung meron kayong ganun. At saka, kung hindi na po talaga kayang makahinga, syempre, mag-emergency na po tayo. Pumunta na po tayo sa emergency ng ospital para tayo ay mabigyan ng oxygen. Huwag na po natin antayin yung halos hirap na hirap na po tayong makahinga tsaka na parang nangingitim-ngitim na yung ating mga anak o tayo mismo bago tayo pumunta ng ospital. Mas maganda po, early prevention po, no? So, ano sa home meds po, yun po muna. At saka iba naman sa mga matatanda yun na niniwala pa rin sa mga halahalaman. Meron tayong mga oregano dyan na, alam ko oregano, yung dahon ng ampalaya, yan po yung mga inapruban ng ating government, pamalit sa ating mga medicine na nabibili sa butika. Sana po sa mga butika ay hindi naman po sana mahalan ang ating mga gamot para dito sa sakit na to. So, ano pa po ba? Kumain po tayo ng mga maaasim. Yan. Maasim. Mag-vitamin C po tayo para pamdagdag ng pampalakas po ba? Mga prutas na may vitamin C. Yan. Para iwas sakit. At saka, ano pa po? Basta magprutas po tayo at tamang pagtulog din. Yun din ang kailangan ng ating katawan para lumakas po ang ating immune system. No? So, mga kaibigan ko dyan, mga subscriber ko po, sana mag-ingat po kayo lagi sa inyong pangangatawan para maalagaan po natin ang ating mga pamilya, ang ating mga anak, at kung sino pa po yung mahal natin sa buhay. So, ayun lang po mga kaibigan ko, ang mga subscriber ko na pwede kong i-share sa inyo. So, ingat po. Ngayon, lumalaganap po ang pertussis. No? Yung pertussis, sunod-sunod na pag-ubo po iyan. So, maraming maraming salamat sa inyong pakikinig at pagsubaybay sa akin, panonood sa akin. At Sana po i-share nyo to, i-like and share, subscribe po. Maraming maraming salamat po. Yun lang po ang maliit na may share ko sa inyo sa ngayon. At sana makatulong po sa inyo ito. Maraming salamat po. Bye! See you next vlog, guys!